Hello guys! Welcome back to my channel. Ang video po ito ay ginawa ko para sa mga misis o magjowa na gustong alamin kung may ibang babae yung mga partner nila or si Mr. may ibang kinakatagpo. O kaya sabihin na natin, gusto malaman ni Mrs. kung may kabit si Mr. So malalaman niyo po yun sa pamamagitan ng isi-share ko sa inyo. So kung ako po sa inyo, papanoorin ko po na buo ang video ito para po malaman niyo kung paano niyo po mamomonitor araw-araw si Mr. Matitrace si Mr. kung nasaan siya. Kasi, di ba, halimbawa, si Mr. Eh, umalis ng bahay, kayang-kayang i-trace siya. So, yun nga, isi-share ko sa inyo yung nabili ko sa Shopee. Ito, ayan. Kung makikita nyo, ayan. So, isa po siyang GPS tracker. Yes, yes, yes. GPS tracker, tracker po siya. So, ibig sabihin, mamumonitor po talaga natin si Mr. or malolocate po natin siya. Gamit lamang po ito. So, mamaya, ipapakita ko po siya kung paano gamitin. So, para mag-unboxing din po tayo mga guys. So, open na lang po natin. So, nabili ko siya sa Shopee, 238. Pero, binayaran ko ng 288 kasi nga, syempre, may shipping fee at sa ibang bansa galing to. And then, cash on delivery. So, ibig sabihin, binayaran ko siya nung nandito na sa bahay yung item na to. So, hindi ka talaga maluloko, di ba? So, kapag bumili ka nito, may instruction. Instruction, ayan, in check. Hindi mo maintindihan, pero may sa kabila ay English. English naman. So, English, madali lang intindihin. And then, may, ayan, makikita nyo may cord din. Para sa, pag nalubat kasi yung GPS tracker, syempre, i-charge natin. So, sino ba naman, di ba, pag ginamit mo siya ng buong maghapon, eh, syempre, malulobat siya. Kailangan natin i-charge. So, ayan, ang pangatlo, syempre, ito, GPS. Maliit lamang siya kung makikita niyo, di ba? Baliktad. Ayan. Maliit lang siya. Maliit lang mga kamisis. So, ang gagawin niyo po, dapat hindi malaman ni Mr. na dala-dala niya to. So, kayo na po ang dumiskarte para maitago ito kay Mr. So, ang gagawin niyo po, itong mga pito ito, ayan, yung pangalan na yan, i-delete nyo, kumbaga, tatanggalin nyo siya. Tatanggalin nyo yan. So, ang ginawa ko kasi, ito kasi, eh, pangalawang order ko na to. So, binili ko lang to para ma-share ko sa inyo, mga kamisis. Gusto ko lang i-share sa inyo, kaya bumili ulit ako. So, meron ako nito. So, ang ginawa ko nito, para hindi malaman ng asawa ko, tinanggal ko siya. Kiniskis ko siya ng kutsilyo. So, pwede din naman tanggalin ng gamit ang Cutex, syempre. Tsaka, diskartehan nyo na rin na lagyan ng ano, design. Lagyan nyo ng design. Basta matakpan nyo yan. Yan. So, ito yung sa akin. Oh, wala na siya. So, ang mangyayari, pwede din isabit nyo to sa bag. Isabit sa bag ng inyong mister. Kasi may butas siya na pwede pang kitchen ba? Yung pang kitchen, ayan. So, makikita nyo, ayan. Basta may butas siya dyan. And then, ayan siya, oh. Sobrang liit lang siya. So, pwede nyo itago sa loob ng bag, sa bulsa ng bag ng mister ninyo.
So, ayan. Maliit lang siya. Pamamagitan po nito, matitrace nyo si Mr. nyo. Mamomonitor nyo gamit ang boses niya. Kaya kung ako sa inyo mga kamisis, umorder kayo sa Shopee. Sa Lazada, meron din naman ito, pero sobrang mahal. Ang pinakamababa niya is 500 hanggang 1,000. Pero ito, nabili ko siya ng 238. Naging 288 lang, 288 lang kasi yung shipping fee niya kasama na doon. So, yan. Pag binuksan mo siya, ganyan. Tapos, ito, kailangan ng SIM card. Siyempre, kailangan ng SIM card para magamit natin. So, kapag, nilagyan na ng SIM card, mag-aano siya, mag-iilaw ba? So, ayan. Lalagyan natin. Sandali lang. So, may instruction siya dyan kung paano, ayan. May instruction siya. Ayan, papakita ko na iilaw siya. Sandali. Pag nilagyan mo siya ng SIM card, mag-iilaw siya. Ayan, umilaw siya ng kulay pula. Yan, ibig sabihin, ayan, umilaw siya ng kulay pula. And then, syempre, takpan nyo na. Ayan, ganyan. Eh, pwede nyo rin siyang lagyan ng memory card kasi kung halimbawa po na gusto nyong i-record yung buong hapon na wala si Mr. habang ito ay naki Mr. na bag, nasa loob ng bag ni Mr. So, ang mangyayari kapag nandun sa bag, pag ni-record nyo, syempre, kailangan ng memory card. Pero pag walang memory card, hindi siya gagana yung record niya. So, kailangan may memory card. So, kasi ang unang gamit nito, una, maglalagay yung SIM card, nakita nyo yung SIM, ay memory card, SIM card. Kung ano yung number na nilagay nyo doon, tatawagan nyo to. Tatawagan nyo to para ma-monitor nyo kung ano yung sinasabi ni Mr. nyo. Madali lang siya gamitin. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano tawagan na hindi nalalaman ni Mr. Na mamonitor na siya or natatawagan na siya. Kasi ito, kapag tinawagan mo to, kusa siyang sumasagot, na automatic na sumasagot itong GPS tracker. So, halimbawa, tinawagan mo siya biglang, ayan, may kausap, kunyari si Mr. may kausap doon sa trabaho niya or kung nasaan siya. So, pag tinawagan niyo to, nandoon siya, at biglang sasagot to, biglang sasagot to. Yung maririnig niyo na yung boses ni Mr. na may kausap, gano'n. So, gano'n. So, may mga gamit kasi siya sa instruction kasi. Pag binasa niyo may instruction, maiintindihan niyo. So, unang salang ng memory ng SIM card na magte-text kayo ng 000 30 para mag-binding yung number tapos yung cellphone nyo, Mrs., natatawag dito. Ito, kunyari, ito yung cellphone ni Mrs. Tapos tatawagan mo siya. Ayan. And then, Kung gusto nyo rin malocate kung nasaan si Mr., ang isi-send nyo is 7737 para malocate nyo kung nasaan si Mr. Kasi basta may location siya, basta dapat may internet kayo or internet or bukas yung data nyo kung magagamit kayo nito. Kunyari, i-record nyo, magsisend kayo ng 555 sa number na to na inilagay nyo. Nag-gets nyo po ba? So, ayan, mamaya po ipapakita ko din naman ang actual, pero kasi nagamit ko na rin yung number na to. Kumbaga, parang ang magagamit ko na lang, tatawagan na lang natin ito, ipapakita ko sa inyo na sumasagot to. So, ayun nga ang gamit po nito. Yun, mamomonitor mo siya gamit po ang GPS na to. Yung mga sinasabi ni Mr., kung halimbawa, tatawag syempre kayong mga misis, tatawag po kayo dito sa number na inilagay nyo sa SIM card na to. Pag alam niyo naman na, halimbawa, si Mr. ay pauwi na, di ba? Alam niyo naman yung oras ng uwian, tatawagan niyo na siya. Para, kasi di ba may ibang mister na bago umuwi, nakikipagkita muna sa kanilang mga kabit, kasi ngayon nauuso na naman ang mga kabit-kabit, di ba? So, kailangan natin bantayan si Mr. Kasi minsan, di ba, pag nag-aaway kayo, eh, kahit huli-huli niyo na si Mr., eh, ano, tanggi pa rin siya ng tanggi. So, para dito, ayan, may ebidensya ka na na nambababae si Mr. Ganon. So, halimbawa, ayan, pauwi na si Mr. Tawagan nyo na to. So, automatic na sasagot to. Tapos, maririnig nyo, kunyari, nagmumotor siya, maririnig nyo na nagmumotor. Tapos, kunyari, kung halimbawa naman, may kausap naman si Mr., maririnig nyo rin dito kung halimbawa tumatawag kayo. So, parang magmumonitor kayo lagi-lagi dito sa phone na to. Gamit, tatawagan nyo yung number na to. Kung unlimited lang din naman kayo, yun ang gawin nyo. So, pag halimbawa, ititrace nyo naman, pwede din naman. So, may instruction, meron po siya. So, maganda po siyang gamitin kung gusto nyo hulihin. Pero, ang katunayan nito, sa ano po nito, talagang ang gamit po nito, pwede siya sa kotse. Kunyari, may kotse kayo, ilalagay nyo siya kasi kunyari, di ba minsan may na anong kotse, nawawala o di matitrace. Doon, ito yung gamit nito, yung may mga motor. At isa pa, pwede din to sa anak nyo. Halimbawa, may anak kayo nag-aaral, ganun. Padalahin niyo lang to sa kanya para halimbawa, di ba, nauuso ngayon yung mga kuha-kuha ng bata. Yung sa van na puti, ganun. So, ayan, kung ito ba eh, dala-dala ng anak nyo, eh, malolocate agad-agad. Kasi nga, may ano siya, yung tawag doon. Basta may instruction naman to, guys. Madali lang siyang intindihin. So, maganda siyang umorder. Kasi ito, dalawang beses, ito pangalawa ko ng order kasi nga gusto ko i-share sa inyo. So, ito sa akin. So, nagamit ko na rin ito sa asawa ko. So, sobrang ano, may naano na din naman ako, pero usap-usap lang, gano'n. Narinig ko naman, may usap-usap, gano'n. Yung pag, halimbawa, pag uuwi siya, narinig ko, uwi, umandar motor, syempre, maririnig mo siya talaga. So, nilalagay ito sa loob ng bag. Kayo nang dumiskarte na, ano, sa bulsa ng bag. Kunyari, ito. Kasi may sabi, yan, kunyari, yung bag, di ba bag? Uy, ilalagay niyo siya sa dito. Panablas, lagyan niyo kasi may butas naman siya, gawin niyo i-kitchen, tapos, i-kitchen niyo siya. Kunyari, kasi may maliit akong bag dito. Kunyari lang, ayan, yung bag ni Mister. Pero kapag halimbawa, alam niyo naman nagtatrabaho, huwag niyo nang tawagan kasi kung halimbawa, huwag niyo nang tawagan kasi baka malubat agad-agad, di ba? So, parang cellphone lang din naman to na nalulubat. Pero sobra po talagang makakatulong to sa mga misis na gustong malaman kung may mga babae si Mister. Ganon. So, yun po. So, ipapakita ko din naman mamaya yung ano nito, kung paano gamitin.
So, ayan. Papakita ko na po siya guys.
Ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang GPS na to. So ito, una, lalagyan ng SIM card. Siyempre, lalagyan natin ng SIM card. So ganito siya. So pag nilagyan niyo siya ng SIM card, iilaw siya. Kailangan umilaw siya. Ayan. Nakikita niyo po umilaw siya. Ibig sabihin, okay siya. So after po nito, pwede niyo rin po siya lagyan ng memory card kung gusto niyo mag-record. So ayan, after po nitong maglagay ng memory ng SIM card, ayan, takpan na natin. So, siguro, syempre, bago natin ilagay ito kay Mr., sa bag ni Mr., sa loob ng bag ni Mr., sa bulsa, syempre, kailangan i-full charge muna natin siya, di ba? So, ayan, umiilaw pa siya. So, pag inano mo naman ito, pag chinarge mo, kailangan umilaw din siya. Iilaw din siya kapag chinarge mo siya. Yung, yan, nagbi-blink-blink siya. Nakikita naman kahit nakasara, di ba? Nakikita nyo, nagbi-blink-blink siya. Yan, ibig sabihin, nagcha-charge siya. So, kapag halimbawa full charge na siya, malalaman yung full charge siya kapag yung ilaw huminto na. Yan, yung ilaw na yan, humihinto po yan. Ngayon, nagbi-blink-blink kasi nagcha-charge. So, yan po. Ibig sabihin, okay siya. So, kung ako po sa inyo, tatanggalin ko po yung GPS na yan, yung mga pangalan na yan. Diskartehan nyo na lang po para lagyan nyo ng design. So, ayan po.
So, mga kamisis, ang una po natin gagawin, yung mga first time na bibili nito or gagamit para matrace si Mr., mamonitor si Mr. Una, after po ninyong maglagay ng SIM card sa GPS na to, ayan, kung bago pa lang yung SIM card nyo, kasi ito, yung nilagay ko dito ng SIM card, nagamit ko na doon sa isa. So, nag-binding na siya. Nag-binding na siya sa ganitong GPS. So, hindi na siya magre-reply sa akin. Pero ituturo ko sa inyo kung paano. So, una pong sinesend dito, magme-message ka po ng 30 sa number na inilagay nyo dito, sa number, sa memory, ay sa memory, sa SIM card na inilagay nyo dito. So, ang nilagay ko dito ay ito yung number. So, 0906, ay mali, 0906 25 31409. So, yan, isisend nyo yan. So, after nyo masend yan, may magre-reply po sa inyo ng set, nakalagay set, ano na, binding, tapos yung number nito. Yan, dyan, magsiset na. Eh, kasi ito kasi yung number na to, nagamit ko na siya. So, yan na. So, halimbawa naman, nag-binding na. Kung halimbawa gusto nyo i-record yung buong maghapon ni Mr. na habang nandoon siya sa trabaho or hindi nyo alam, baka hindi naman pala pumasok, ayan, i-record nyo. So, ang gagamitin nyo ay, magsisend kayo ng 555 dito pa rin sa number na yun. So, ayan na, hindi na ako magta-type, isisend ko na lang siya. So, i-record. So, hindi siya wala siyang reply. Pero magre-reply siya kung may memory card ako nilagay. Wala pa ako nilagay na memory card, kaya hindi siya magre-reply. Kaya kung gusto niyo magre-record, maglagay po kayo memory card at dapat mataas na memory card para, kasi ano yun eh, kunyari, na-record mo, umalis si Mr. tapos hanggang gabi naka-record pa rin. So, malaking kakainin storage. So, yun. So, pangatlo, kung halimbawa gusto nyo matrace si Mr., ang isisend nyo po ay 777, 37 po, tapos isisend nyo ulit dito sa number na yan. So, ayan. So, wala po akong internet or data. So,
Hindi rin siya magre-reply. Kailangan bukas ang data nyo or internet kasi makikita nyo yung mapa kung nasaan mismo si Mr., kung nasaan mismo tong GPS na to. So, ang ginagawa ko po kasi, mga misis, para hindi ako nahirapan, tinatawagan ko na lang ito. So, ibig sabihin, minomonitor ko na lang siya. Kung halimbawa, kung alam ko naman na pauwi na si Mr., saka ko tatawagan para ma-monitor siya. So, halimbawa ito. Tawagan natin to ah. Tatawagan natin to mga kamisis para maniwala ko yun na gumagana siya. So, kunyari, ito ay nandoon na kay Mr. Kung nasa bag ni Mr., ganun. So, tatawagan natin. So, ayan po. So, ang gagawin na lang natin, hindi na tayo magpindot-pindot. Kasi po ito ay automatic na siyang sumasagot. At hindi rin maririnig ni Mr. na nagre-ring siya. Hindi rin siya nagre-ring. Pero pag tinawagan niyo, nagkikring naman. Ibig sabihin, hindi lang maririnig ni Mr. na nagre-ring ito. So, yan, tawagan natin. So, yan po. Tatawagan po natin siya. Tatawagan natin to. Ito yung number niya eh. 0906 2531409. So, yan. Automatic po siyang sasagot. So, i-loudspeaker na lang natin para talagang, ano. So, ayan. Loudspeaker. Ayan, nagre-ring siya. Automatic rin siya sumasagot. So, magkalapit po kasi siya kaya, ano, ilayo natin. So, kunyari, ayan, ilayo natin. EJ! Oh, EJ! So, ayan. Pag malapit po kasi nag-i-static. So, pag nilalayo, ilayo natin. Ayan. Nasa likod ko lang po siya. Ha, hello, hello. O, diba? Dali, namatay. Kuya, Kuya EJ. Oo. Mag-ano ka nga, kuya?
Ano po?
Ganyan po maririnig. Pero pag malayo-malayo yung GPS, wala kayong yung maririnig na, ganyan. Wala po kayong maririnig na ganyan. Malapit po kasi yung GPS. So, ayan po. Ayan. So, patayin na natin. Ayan po, di ba? So, call natin ulit siya. Ayan. Automatic siyang sumasagot. So, ganyan po yung tunog niya kasi magkalapit nga. Dapat malayo to. Ayan. Wala kayong maririnig. Hello?
Hi.
Hawakan mo, Kuya AJ. Hawakan mo, Kuya AJ. Magsalita ka.
Ano?
Hello? Oh, maglayo ka nga. Doon ka, doon ka. Doon ka nga, Kuya. So, mag-hello ka.
Hello?
Ayan, di ba? So, ayan, magko-call lang po kayo. Tapos, hindi naman syempre maririnig ni mister nyo, di ba? So, ayun. Kunyari, nagsasalita si mister nyo. Ayan, ayan. Doon ka kasi nag-i-static eh.
Kasi magsalita ka nga. Doon ka lang sa isang kwarto. Doon ka sa isang kwarto, Kuya AJ. Anak ko.
Hindi mo naman ako po.
O, kunyari si Mr. nyo yun, yung hindi niya alam na may GPS pala yun, di ba? So, no. So, gising na yung mga anak ko. So, sige po. Akin na, akin na, AJ! Yan, akin na! Akin na yan! At umiiyak na si Bibi. So, ayan po. Thank you so much.